Magandang araw guys. Matagal tayo hindi naka-upload ng video dahil sa isang rason na nawala yung mga video natin sa SD card na corrupt. Kaya tuloy matagal-tagal tayo na hindi nakapag-upload ng video. Pero sa araw na ito, kahit wala tayong SD card, patuloy tayo na magsisikap na mapaabot sa inyo ang mga video sa mga pangingisda natin. Mag-ingat po sana tayo palagi. God bless.
Guys, magandang gabi. Siguro umaga na. Nasa alas 3 na yata sa madaling araw. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang naging karanasan namin habang kami ay nasa pangingisda kagabi. Kasama ko si Lomon Roy. Isang hindi magandang karanasan sa dagat kagabi. Sana naman ay tapusin ninyo ang video na ito. Wala kayong makikita na kung ano. Gusto ko lang po i-share talaga sa inyo ang naging hindi magandang pangyayari o karanasan namin kagabi na kung isipin natin, hindi naman siguro matatawag mo na trahedya dahil ito buhay pa kami. Pero hindi maganda talagang karanasan. Sana tapusin ninyo ang video kong ito.
Lomon Fishing TV.
Ang dalawang bagay na ito, dinala ko sila. Ito ang pinakauna kong na-recover, nakabaon na sa buhangin. Dahil lumitaw sa buhangin ang rubber, kaya una ko siyang nakita. At ito naman, nasa higit kumulang isang oras bago ito nahanap ni Lomon Roy. Ito, natanggal to sa ulo ko dahil napagulong-gulong ako sa ilalim ng dagat at nasubsob yung mukha ko sa buhangin, kaya nawala ito sa akin. Nasa higit kumulang din isang oras bago ito nahanap. Ang dalawang flashlight na ito hindi nahiwalay sa katawan ko dahil ito nakatali sa kamay ko. Ang isa naman ay nasa likod ko, nakatabon sa damit, nakakabit sa liig. Kaya hindi sila mawala sa akin. Ang propesyon na pulis o sundalo, karamihan sa ating mga Pilipino inaayawan. Pero sa totoo lang, kung panganib ang pag-uusapan, kahit ang mga mangingisda tulad nito, sa ganitong uri ng mga isda, pwedeng mawala ang buhay mo habang nasa dagat ka.
Ano ba talaga ang pinakamaganda o pinakaimportante sa buhay natin? Ang katulad ng ganito na nasa magandang kalagayan lang, o yung naghahanap buhay ka na halos ibuhis mo ang buhay mo sa ganito lang kadami. Itong dalawang to, sino mag-aakala na matanggal sa paa ko na mahigpit itong nakatali dito sa nylon? Ito ay nawala din sa akin dahil sa sobrang lakas talaga ng current na para bang pinaglaruan ka ng alon, hilain ka palalim, bigla kang itulak doon sa buhangin. At ito, kung nakita ninyo dati sa mga video ko, ito yung styrofoam na nilagyan ko ng fishnet. Ngayon wala na. Wala na ang fishnet. Kaya hindi talaga maganda ang karanasan kagabi.